Hi, ako si Carlo Capati at ito ang Weekly Docus, isang 52-week vlog series ng buhay ko ngayong bagong taon. Teka lang, <laughs> outfit check! Wow, so Gen Z. Matagal ko na talagang gustong gawin ito na i-document through vlogs ang daily life ko. At ngayong bagong taon, ngayong 2024, sisimulan natin ito. Di ba the best ng bagong taon ng kumain? Alam nyo anong mas the best doon? Ang kumain na naman after ng bagong taon. Kaya sinimulan ko yung linggong ito ng puro pagkain, mga kaibigan.
Hindi sa akin yun.
Ay, hindi sa'yo yan.
Oo, baka sa kanya pa lang yun.
Ah, ito. Kinabukasan, dumiretso kami sa Bulacan kasi maraming trabaho. Ganyan talaga ang buhay, civil servant. Kailangan mong magtrabaho.
Alright.
Ay, nako. Ayan o. So ito, alas 7 na. Sabi ko magtatrabaho ko pero parang wala na akong <laughs> natapos. Ayun nangyari oh. So natunga nga lang ako dyan. Hindi, meron akong output dyan. So yun, trabaho. Putik.
Accept him as your lawful husband?
Yes, I do.
John, do you take Kath here present for your lawful wife according to the right of our Holy Mother, the Church?
Yes, I do.
Pag daw di mo kinuha to, makukulam ka. Scamas. Nung dumating na yung araw ng Sabado, na-invite ako naman na mag-attend dito sa kasal ni Kath. So, best wishes and congrats, Kath and Jan. Salamat sa pag-invite sa akin. At ito ang ayoko sa pagmamotor. Yan, yan mismo. Yan, di ba? Ang dami sinusuot. Ayan o, yan si Pukang. Kakain kami dito ng masarap na grazing table. Ba yan? Tawag dyan? Ewan ko. Pero ang sayang makita yung mga kaibigan mo na kinakasal. Iba yung joy dyan. Lalo na dito, di ko maintindihan yung sinasabi ng host.
Make some noise and give it up for Mr. John Ferdinand and Mrs. Catherine Narcisse!
Ayan, linggo na. Nung linggo, meron akong kikitayang mga tao. Kaya ayan, pinaprepare ko yung bike ko dyan. Alam niyo yun, yung sarap pala ng ganito na meron kang parang weekly docu. Naalala mo, ay, ito pala yung ginawa ko nung linggong yun. So, ayan, ayoko, yan ang pinakaayoko sa pagmamotor, yung pagsusuot ng helmet na that. Pero, for safety, di ba? At tignan mo naman tong sweet B-rolls ko dito. Grabe, salamat Brother Kelvin sa pagpapahira mo sa akin ng GoPro mo. Ganda ng mga shots ko dito. Oh, bilis ko dyan, oh. Oh. Ang dami ko iniwasan kunwari, oh. Parang too fast, too furious. Okay, di ba? Eh, ang destination namin nung Sunday dito sa may Angeles City, dyan sa may Grill 88. Okay naman. Di naman kasi ako nagbayad, kaya okay naman para sa akin. Pero ang rating ko dito ay 7 over 10. Good naman para sa akin. Ayan po si Charmaine yan. Si Charmaine. At syempre si Manager!
Siyempre, sila na yung manager.
Ayan si Manager Camille. Ayan o. Yan ang aming Balikbayan Diaries.
Manager.
Salamat sa'yo, bro. Ay, salamat sa'yo, Kams, ha, sa masarap na pasamji na naman. The best ka talaga. Ingat ka lagi, ha.
Wow,
Dapat babaldugan mo lagi ito.
Kinonsider din.
Pwede ka na ba sa free drink mo?
Wala, wait lang.
Tingnan ko kasi mo.
Uy, makakakain ka yata.
Oo, tingnan. Bye-bye. Isura mo. Apir. Thank you na, Kams.
Basta?
Okay, ingat ka rin.
Bye.
Bye. Oh, bye-bye. Ingat kayo. Thank you, Cam. Wow. Actually, meron <laughs> akong vlog kasama sila Camille at saka sila Gatos and Friends. So, check it out nyo na lang pag natapos na. So, Cams, ingat ka kung nanonood ka nito. Lagi ka mag-ingat kung saan ka mapupunta. And sana lahat ng plans mo this year ay maging successful. Ang sarap palang mag-vlog ng ganito. Chill lang. Yeah. At yun, ganun natapos yung linggo ko ngayon, yung first week ko, over 52. Well, ang rating ko for this week is 10 over 10 and ang pacing niya medyo mabagal and I like it, ganun kabagal. So, ang sarap pala na ganito na nag-e-edit ng weekly, no? Kasi nakikita mo, ganito pa rin nangyari sa akin ng week. So, marami pang mangyari, hindi ko alam kung hanggang saan ko ipupush through to. Pero ang goal ko this year ay magkaroon ng one vlog per week na ganito. So, bye-bye. Ako si Carlo Capati, vlogging out.